Buenos dias, señoritas y señoritos. May namumuong grand showdown dyan sa Senado in the coming weeks or in the coming months. Dahil po tapos na po na deliberate yung Kongreso ukol sa 5.7 trillion budget at ngayon they already forwarded it to the Senate for deliberation and approval bago po ito mapunta sa third stage, which is yung meeting po ng Kongreso at Senado, mga representante doon sa Bicameral Conference Committee to hammer out the final version before sending it to the President for him to sign it into law. So ngayon pa lang po, may mga ugong-ugong na dyan sa Senado na there will be a Third World War like <laughs> labanan dyan. <laughs> Mas matindi pa yan sa Israel at saka sa Hamas. Dahil daw po this early, sabi nitong report sa Politico Scoop ng Politico.com, a very reliable social media news and opinion site. Sabi po, at least may nakausap sila, at least 9 senators who are in favor of returning the 625. Bakit 625? 650 ito ah. Confidential funds kay Vice President Sara Duterte. 500 million from the Office of the President and the 150 million from the Office of the Education Secretary. At ito na, ito daw mga senator, na mga magagaling na senator, na 9 senators out to vote in favor of reinstating or ibalik kay Sara yung kwan niya, yung confidential funds. Ito ay si Senator Robin Padilla, Christopher Bong Go, Ramon Bong Revilla Jr., Ronald Bato de la Rosa, Senator Jinggoy Estrada, Senator Lito Lapid, Senator Francis Tolentino, Senator Cynthia Villar. Incidentally, mga dati rin ito one way or the other naging close sa Duterte administration. So, dito natin makikita kung sino ba talaga ang may control sa Senado ngayon.
Kasi we also reported earlier na no less than Senate President Miguel Zubiri ay nag-file ng resolution that was also supported by Senator Loren Legarda and even Cynthia Villar and even Jinggoy Estrada, the supporting the realignment of 1 billion to the Philippine defense industry para ma-build up yung local defense industry natin to make us militarily stronger. So, tingnan natin kung sino ba mananaig dyan is kasi alam naman natin na hindi lang man ito sila Romualdez ang gumagalaw para tanggalin ito. Kahit in-approve nila, pero sabi nila hahabulin nila ito sa Bicameral Conference Committee na tanggalin talaga. So, pero it will depend on the action of the Senate kung tanggalin ba nila or ilagay nila. Kasi kung ilagay nila, pagdating sa Bicameral Conference Committee, madugo na naman. Another gera na naman. So, mas madali, tanggalin na talaga ng Senate. Pero ngayon, malaking numero po ito. More than half ito ng, almost half ito ng 22-member Senate. So, we'll see <laughs> kung sino talaga ang may number kasi pwede pa yung iba mag-abstain, pwede pa yung 24 pala ang membro ng Senado. Pwede yung iba mag-abstain, pwede yung iba mag-vote against, ganoon. Pero 9 is a big number ha. Lalo na kung yung iba. Kasi ang nangyayari ngayon parang gapangan yan eh. Gapangan sila Sara, gapangan si Duterte, gapangan sila Romualdez, and as I was saying earlier, hindi lang ito, it does not go to the level of Romualdez alone. I'm sure hindi ito gagawa ni Romualdez kung walang clearance si President Bongbong Marcos, and in turn, hindi rin bibigyan ng clearance ito ni President Bongbong Marcos kung hindi di umano may approval ang tunay na presidente <laughs> na si First Lady Liza Araneta Marcos according to the political observers dyan sa circle ng mga Marcoses. So yun. So at stake now, on the line ngayon ay yung integrity or control ng Marcos administration or Marcos party over both the Senate and the Congress. So sa Congress wala nang duda, almost everyone, wala nag-speech sila Romualdez at ibang congressman laban kay Duterte, walang laman dumepensa kay Duterte kahit yung mga party mates niya. In fact, umalis pa yung isang mataas na opisyal ng PDP Laban. So And nobody stood to speak in favor of President Duterte. So makikita natin na dito sa Senate War kung sino ba talaga ang may control sa Senado kasi siyempre now having known this, siyempre gagapang rin yan yung mga Marcos boys, yung mga Romualdez boys and Liza Araneta boys. So gapangan, war of gapangan ito, and we already told this to you earlier na hindi pa done deal kasi ang engot rin ito mga grupo nila Romualdez, bakit inapprove nila ngayon? Pagkatapos after nila inapprove na nandun na forward na sa Senado, saka pa nila sinabi tatanggalin nila. Eh kung ilagay ulit ng Senado, eh di gera sa Bicameral Conference Committee. So dito makikita nyo na kahit papaano na <laughs> mahina talaga itong Marcos government. Otherwise, meron na niya as the administration na in power, dapat may control na siya dito sa Senado. Eh bakit nakagapang pa itong mga Duterte camp and to convince nine senators, ha? Nine senators, ha? Robin Padilla, of course, si Christopher Go, andyan na, Ramon Revilla, Ronald Bato de la Rosa, Jinggoy Estrada, mga Marcos boys rin ito eh, Lito Lapid, Francis Tolentino at Cynthia Villar. So, malalaman po natin in the coming days kung sino ba talaga mananaig. Pero sa tingin ko rin, personally, I still think na may number ang Marcos administration at meron rin convincing power. <laughs> Sa bandang huli, ganyan lang babagsak dyan. O, wala kang pork barrel, sige, ibalik mo yung confidential funds si Sara, wala kang pork barrel. Gusto mo, 1 peso lang ang pork barrel mo for budget year 2024. At meron pa yan mga ibang magagamit ng Marcos administration ng squeeze play. So, siguro nagpaparamdam lang or nagpapakitang gilas lang itong mga senador nito or baka kinausap sila. So, ngayon parang sinasabi nila, sige, pagbigyan natin itong si former President Duterte at si Sara. Pero pag kinausap na sila ng mga Marcos boys at happy sila sa sinabi sa kanila at everybody happy sila except yung taong bayan, lalo na ngayon lahat ng politiko naghahanap na ng funding for the 2025 election. So baka malinawagan rin sila and then baka mag-abstain na lang sila to vote sa boto na whether to reinstate or not yung 650 million Confidential funds ng Office of the Vice President. So titingnan po natin, we'll see, we'll see kung ano man <laughs> mangyari. So rest na muna si Vlogcaster, medyo napagod na tayo sa negosyo natin dito sa Zamboanga. So thank you very much for watching. Don't forget to share this vlog to friends and relatives. And I'll be seeing you in my next vlog.